Ako lang bang nakapansin na simula nang binili ni Jollibee ang Mang Inasal last 2016 ay nag-iba na ang quality nito? So ang huling kain ko nga dito sa Mang Inasal ay nung 2011 pa at nakakalimang extra rice pa ako noon at ngayon lang uli ako nakabalik. In-order ko uli ang kanilang PM2 for 157, no drinks, at nagulat ako na kapag unli rice ang gusto mo ay may additional 35 pesos na pala na parang wala namang additional na ganoon nung 2011. Dahil one rice a day lang ako every day, syempre hindi ako nag-additional. After mga 15 minutes ay ready to claim na ang order ko. Una kong napansin ay ang puting plato ng aking pagkain. Ito yata ang indikasyon na hindi unli rice ang order ko kasi halos lahat ng kumakain ay naka-green plates. Siyempre, sasabawan mo muna ang kanin ng kanilang very famous na chicken oil na ganun pa din ang lasa since 2011. Yung manok ay malaki pa din ang serving, masarap pa din naman pero parang iba nga yung lasa nung dati. Actually, halfway sa pagkain ay nabusog na ako kahit last kain ko ay 22 hours ago pa. Feeling ko naumay ako agad sa chicken oil. Pinilit ko naman ubusin yung pagkain dahil nung bata kami, bawal kami magtira ng food at papaluin ako ng lola ko. Nung ubos na yung pagkain ay bigla naman dumating yung libreng sabaw na lasang watered down version ng sinigang. Sulit pa ba kumain sa Mang Inasal? Kung hindi ka maarte at rice is life, then sulit pa din naman.